Yan po, ah, ngayon po ah, may nagaganap pong sunog na ho dito sa Barangay Palingon. So medyo malaki na po. At uh, nagano po tayo kung saan ang mga may backup. Ayan po.
Wala ba tubig? Wala na tubig.
Backup, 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 backup. Backup, backup, backup.
Ay, oh.
Ito na nga wiring ngayon.
May bombero na ba?
Ayan, ayan na.
Yung isa, yung isa, sa kabila ng daan.
Oh, Diyos ko po, bumbero. Magdagdag po tayo ng bumbero.
Parang awa niyo na. Lalo kay Oli, sunog lahat, no?
Sa bakasyon pa naman natin yan.
Diyos ko po, dagdag po kayo ng bumbero.
Wala na bang motor dito?
Magdagdag po kayo ng bumbero.
Wala na daw. Wala pa rin may-ari na esplasyon.
Dagdag po kayo ng bumbero!
Ano ba likod nito?
Ito yan, bahay pa to eh. Mga Hindi pa, yung isang bahay pa.
Yung kala Rex, no?
Isang bahay na kahoy pa. Sinaunang bahay.
Buti wala na po ng ano.
Wala, wala. Detay. Oh, delikado eh.
Pagka ganyan, tinan mo,
Oh, nakakaawa lang.
Yan, tindahan natin Oli, walang tao dyan.
Bakasyon na, sa bakasyon yan.
Nasa bakasyon yan.
Yan yan, nag-umpisa sunog eh.
Kila Ate Oli.
Oo.
Ah, dito ba?
Ang bugso sa taas.
Ano kaya yun?
Hindi alam kung pinagmula. May tao daw dyan kanina eh.
Binubuwasan na nga daw nung asawa ni Bunso, nung asawa. Hindi na daw matano yung kuryente. Diyos ko, sana po, huwag mo na po ga.
Sa loob, hindi matatago pa.
Sa loob nila pinarada yung ano.
Hindi basta-basta matutumpok yan. May nasabog pa dito eh.
Ang inano ko, yung malaking bahay dyan na kahoy. Yan, yung mismong kahoy nga, ano.
Oo.
Kaya yung, yung pag sumalag ng tangina, sunog yung looban na yan.
Ay, oo.